Habang hinuhubog ng A I ang mga industriya sa mundo, isang espesyal na sona ng datos ang umuusbong malapit sa Hong Kong-Shenzhen border. Paano nga ba makakatulong ang Greater Bay Area sa pag-aangat ng Tsina sa global A I race?
Lumabas sa ginawa naming pag-aaral sa Hong Kong A I industry noong nakaraang taon, forty-four percent ng mga kumpanya ay nahihirapan sa pagkolekta ng datos, habang sixteen percent ang nagsasabi na natatagalan sila sa pagkalap ng sapat na datos. Minumungkahi ko na gamitin ang espesyal na sona ng datos na ito para hikayatin ang mga kumpanya ng A I sa buong daigdig na itatag ang research center dito. Hindi lamang dadalhin nito ang mga talento ng A I sa G B A, ngunit lilikha rin ng mas maraming oportunidad sa trabaho.
Ang A I ay nasa unahan ng pagsisikap ng Tsina na pasiglahin ang ekonomiya sa pamamagitan ng makabagong kalidad na puwersang produktibo. Habang nakikipagbuno ang bansa sa mahinang pangangailangan at lumiliit na lakas manggagawa, ang industrialisasyon at automasyon na itinataguyod ng data ay may pag-asang palakasin ang Tsina bilang pangunahing bansa sa pagmamanupaktura sa global value chain.